Sa Oriental Mindoro, hindi nagpatinag sa oil spill ang mga taga-Pola. Ibinida kasi ng mga residente ang kanilang Christmas village na Under the Sea ang tema. Umarangkada na rin ang makulay at sikat na Belenismo ng Tarlac. May detalye si Katrina Concebo. Rise and Shine, Katrina.
Wala pa man ang Disyembre tulad ng nakasanayan ng mga Pinoy, buhay na buhay na ang diwa ng Pasko sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tulad ng sa Pola Oriental Mindoro na sa kabila ng matinding oil spill na naranasan ngayong taon, dinarayo pa rin ng mga turista dahil sa makulay at kakaibang Christmas village display. Under the Sea ang tema ng nagniningning na Christmas display sa mismong municipal grounds ng Pola. Sa halip ng mga belen, makikita rito ang naglalakihang mga yamang dagat gaya ng dikya, isda, butanding, alimango, sugpo, pagong at iba pa. Kaya naman, busog at enjoy talaga ang mata ng mga lokal na turista sa pag-iikot sa Christmas Village. Tampok din ang iba't ibang pailaw sa paligid ng munisipyo. Ang Tunnel of Lights, pati na ang Tower of Lights na talaga namang kinagiliwan ng mga residente at turista. Kapansin-pansin na inspired ang mga toreng ito sa man-made na Super Tree Grove ng Singapore. Sentro rin ng atraksyon sa Christmas Village ang giant Christmas tree na may 60 talampakan ang taas. Para sa lokal na pamahalaan, isa itong paraan para maiparamdam sa buong bayan at pati na rin sa buong bansa na sa kabila ng kinakaharap na problema, kaya pa rin nilang maging masaya.
Dahil nga ang team natin is Bangon Pola, katatapos lang natin ng oil spill para ipakita natin na ito yung meron sa aming bayan na talagang nasira yung aming kalikasan. Through ano na lang, through promotions at through Christmas, maibangon namin kahit papano, matulungan natin yung ating mga taga-Pola. Bumili lang sila doon sa paninda ng ating mga fisher folks. May mga nagtitinda doon eh, yung ating mga products sa Pola, binibili nila doon sa malapit. So natutulungan nila sa hanap buhay yung ating mga fisher folks.
Sa Tarlac naman, hindi pa rin matitinag ang tradisyon ng probinsya na ibida ang mga naglalakihan at naggagandahan nilang mga belen. Katunayan, ipinakita ng lalawigan sa iba't ibang bansa ang mga kakaibang disenyo ng Belen nang bumisita si Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown at ang mga ambasador ng Austria, Sweden, Norway, Finland, Czech Republic at Switzerland sa ika-16 na Belenismo na inorganisa ng Tarlac Heritage Foundation. Kasama naman ng ambassadors ang kanilang mga pamilya at pinuri nila ang mayamang kultura at tradisyon hindi lang ng probinsya kundi ng buong bansa tuwing Pasko. Nakita din nila na simbolo ito ng pagiging relihiyoso ng mga Pilipino. Ang Belenismo sa Tarlac ay isang kompetisyon na paglalabanan ng 53 kalahok. Pagbibigay pugay ito sa bansag sa probinsya bilang Belen Capital of the Philippines.
Anumang uri ng selebrasyon sa iba't ibang bahagi ng bansa tuwing Pasko, iisa lang ang simbolo nito sa mga Pilipino. Pagpupugay sa kapanganakan ni Kristo at patunay na kakayanin nating maging masaya sa kabila ng mga pagsubok. Katrina Concebido para sa Bayan.